Ang dulang ito'y sumasalamin sa pag-aklas o paghihimagsik ng mga Pilipino laban sa mapag-abusong dayuhan. Simula, tagpuan ng mga Katipunero. Ipinapatawag ng ina ng Katipunan na si Melchora Aquino ang supremo ng kilusang upang planuhin ang gawaing pag-aaklas nila laban sa mga dayuhang Kastila.
Panahon na, panahon na na tayo ay lalaban. Sobra na, sobra na ang ginawa ng mga banyagang ito sa atin.
Mga alipin ay nasa rawis lagi na at sabay turo sa mga alipin.
O ang iyong paligid, mga kapwang Pilipino, pinapahirapan, ginugutom at sinasaktan. Supremo, matanda na ako, panahon na tayo ay babangon sa pang-aaliping ito. Ibibigay ko na ang lahat ng pasya sa iyo. Ikaw na ang bahala sa lahat. Gawin mo ang lahat ng paraan. Bigyan mo ng katarungan ang ating kababayan. Palayain mo sila sa kulungan ng pang-aapi.
Kinuha ni Supremo ang sandata at ito'y kanyang hinawakan sabay sambit na katagang kalayaan. Kalayaan!
Kayo, Inang Tandang Sora. Sobra ng pagalipustang ito sa atin. Hanggang kailan? Hanggang kailan na tayo magpapaalipin? Hayaan na lang nating panoorin ang ating mga kasamahang isang-isang binawian ng buhay. Lalaban na tayo ngayon! Hanggang sa aking huling hininga! Lalaban na tayo!
Tinawag ni Supremo ang kanyang may bahay na si Gregoria de Jesus, at inuutusan niya itong palihim hapulungan ng mga kasamahan sa kilusan. Ang lihim sa kilusang ito'y itinatag ni Supremo Andres Bonifacio. Ito ay ang KKK, Kataas-taasan, Kagalang-galangang Katipunan ng Bayan.
Ka, may pag-uusapan tayo.
Ano po yun, Supremo?
Palihim mo pulungin ating mga kasamahan sa kilusan. Magpasama ka isang alipin at tagaliw ng Guardia Civil. Dalhin mo sila dun sa lihim na lugar nating pinulungan. Magmadilit ka at mag-ingat.
Susunod po, Supremo.
Dali-daling umalis si Oriang at pinuntahan ang aliping taga-aliw. Napuna ito ng Guardia Civil dahil sa tagal ani Oriang na nakatayo lamang sa kanilang harapan.
Ah, asawa ni Andres, anong pakay mo dito? Sasayaw ka rin ba? Ha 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 ha.
Ah, hindi po, Ginoo. May sadya lang po ako sa mga kasama ninyo.
Ah, sila ba? Sila ang aming taga-aliw.
Maaari ko ba silang makausap sandali?
Oh, sige, basta bilisan mo lang.
Tumayo ang dalawang babae ang nag-usap ng mahina na tamang hindi maririnig ng Guardia Civil.
Oo, naparito ako para sabihin sa mga kasamahan naming na naghahanda na ang Supremo para sa nalalapit na paghihimagsik.
Sige, Oriang, pakisabi na lang na nakahanda na kami sa kahit na anong oras.
Sige, sa dating tagpuan doon na tayo magkita-kita.
Doon sa tagpuan ng kilusan ng mga Katipunero ay nag-iipon-ipon na ang lahat ng Katipunero na sumapi sa kilusan at hinihintay nila ang hudyat ng Supremo. Bitbit ang mga sedula.
Araw mula ngayon, sa gabi ng 29, sisimulan na natin ang rebolusyon. Ilabas ninyo ang iyong mga sedula. Pagmasdan ninyo ang munting papel na umilipin sa ating katipunan. Kailangan na nating wakasan ang ilang daang pananakop ng mga Espanyol. Kulang man tayo sa sandata, mas malakas man ang baril o kanyon ng mga Kastila. Lalaban na tayo hanggang sa ating huling hininga. Hindi tayo magpapalupig dahil tayo ang magtatagumpay, dahil tayong anak ng bayan. Tayo nagmamay-ari ng lupa ito. Sa atin ang bayang ito.
Inuutusan ng Supremo ang kilusan upang punitin ang kanilang mga sedula bilang tanda na tapos na ang pang-aalipin.
Na ninyo! Ang Katipunan!
Mabuhay!
Mabuhay ang kilusan!
Mabuhay!
Mabuhay ang Supremo!
Mabuhay!
Muling nabigyan ng pag-asa ang alipin na lumaban dahil sa pagpapalakas loob na ginawa ng kilusan. Hindi nila alam na dahil tinatraidor sila nag-isa sa kasapi sa kilusan. Nabunyag ang lihim ng kilusan at dito na nagsimula ang paghimagsik ng mga katipunero laban sa Kastila at iyon simula ng digmaan. Sa kagustuhan ng mga katipunero na kalabas sa kulungan ng pasakit at pagiging alipin, dibuwis nila ang kanilang mga buhay para mabigyan ng kalayaan ang ating inang bayan. Sa pagkamit ng kalayaan, ay dumadanas ito ng kalunos-lunos ng pangyayari, kalungkutan at pagdadalamhati. Ang ating lupang pag-aari ay nadidiligan ng dugo ng ating mga ninuno. Naway nabigyan naming ang kasaysayan na pinamagatang CRY ng Balintawak o Sigaw ng Pugad Lawin. Maraming salamat po sa inyong lahat.